Kinashi. So, magandang gabi sa lahat. Andito po si Batas.
Ay,
Batang version. Kilala mo yun, sir?
Opo, sir.
Tangina, kilala niyo pala. Hindi niyo kaano-ano yun.
Hindi naman.
Kamukha niyo. Rapper po, dumayo sa amin. Sir, taas mo ang dalawa mong kamay sabay. Dito dyan, Shi. Ito.
Ano
Na paano to, sir?
Sa motor, sir, naitukod ko 'to.
Kailan pa po to?
Matagal na, sir, taon na po.
Ha?
Kaso itong ano lang nag-ano, itong
Buto talaga.
Cover mo.
tawag dito, itong year lang nagganyan, sumakit.
Napahilot na to.
Napamasahe ko, sir, kaso wala eh. Kahit saan din, hiling, hilot hiling ba yun?
Sige nga, try na nga natin to. Oy, ma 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 mababaw lang to. ah. Uh, pahinga muna. Sakit. Dili dyan.
Pepe.
Bilis nun ah.
Oo nga eh. No?
Ano lang yan?
Mabilis sana pag nilalaban eh.
Sana ganun din yung akin.
Hindi mabilis yan, nilalaban mo lang.
Teka lang, sir.
Ha?
Ah, tanggal ang ngiti. Okay, isa pa.
Si Papa oh.
Okay.
Oo. Ayan na, konti na lang. <laughs> Tihaya ka muna. Sagad na natin.
Kunti na lang.
Ano, sir, tiyaya?
Grabe yung balbas ni sir ah.
Oo, tihaya.
Panlaban ah.
Sir, sabi lang sir, pag may ganyan daw, may purpose daw yan eh.
Ah.
Sir, ano ba ang purpose niyan, sir? Ma'am, para saan to, ma'am?
Ang
Pampapogi. Pampapogi.
Tang.
Sa John Paul ba sa'yo na ano ko?
Parang si Leonidas si sir eh. Oo, Oo kilala mo si, Leonidas.
Asa ba ito?
Si Leonidas.
Saan ba ito?
Ah. Hindi natin ito patagalin.
Ayun oh.
Uy.
Ganyan lang, sir, ha? Ganyan lang.
Sakit ng tangina.
Uro ko dito, bossing.
Kati ng
Sir, uro ko dito, sir.
Parang ginawa ang akin yun ah.
May ilang taon to? May ilang taon?
Tagal na nung kung sa motor pa, last ano pa yun, mga 2020. Pero last year, halos last year lang din niya naramdaman yung yan.
20, ay, 53 ah.
2020 pa to. Tapos 2020, 2021 na sumakit.
Parang mga taon na yun. Mm, last year lang.
Eh, 2023, no? Eh, 2024 pala, ano ba?
Aray, aray. Ay,
Aray, aray, sir. Yan.
Ayun oh.
Masok mo sa loob.
Mm.
Pahingin mo natin si sir. So, 2020 pa yung pilay na yan. Madali lang naman.
Dali lang yan. Lahat ng 20 years na pilay dyan, madali lang yan.
Madali lang yan, pero pag pinilay nyo ng pinilay, katulad ng loko-lokong yun, pakita mo, pakita mo.
Tama.
Yan.
Hindi naman, hindi. Joke lang.
Shoutout daw po sa nanay at tatay niya. Sira ulong to.
Kawawa, na-shoutout pa nga.
Pumanto sa John Paul.
So dyan muna kayo, ah, pagpahinga muna natin si sir, tapos mamaya pakita natin kung pantay na yung pa kamay, ha?
Cut mo yun ah.
Okay, okay na game. So, wala na kasi ito eh. Sir, pwede pataas na sabay. Pinapalakpak niya na nga, oh. Taas mo nga sir sabay, sir. Ah, saan ba natin?
Hey.
Dyan, oh. Sir, pwede sir pakita mo dyan, sir, na nakadikit sa dingding.
Talikod ko, sir ah.
Kahit natayo sir.
Apo. Okay na. Tangina, lapat na lapat ah. <laughs> Sumobra ata yung haba ng isa, sir. Ito yun, di ba?
Opo.
Sumobra yung isa.
Sumobra yung haba, oh.
Kanina nakaganyan eh.
Oh, nakaganyan. Oh, pag may ganun kayong case, pero 2020 pa daw po yung pilay.
Hershey?
Napa-check up ba yan?
Hindi.
Hindi, hindi naman napa-check up, pero nakita nyo naman kanina.
Na ano sa ibang ano na da- dala sa iba.
Oo. Oo, oo, wala nang magsasalita. So, kung gusto nyo po makita si Batas, hindi po tiga dito yan sa amin. Dayo lang din. So, pag may ganyan po kayong case, mabilis lang yan, promise, mabilis lang.
Wait lang sir ah. Okay.
Tapos kung nakarami na kayo ng punta kung saan-saan, katulad ni Sir, punta kayo dito. One, one shot lang yan, saka saglit lang yan.
Saglit lang.
Four years! Four years yan! Four years, no?
Tamis.
Kala ko may lumabas ka.
Oh, God bless sa lahat. Kita-kita tayo dito sa San Jose del Monte, Bulacan.